Kinilala na ng P N P ang mga biktima ng pananambang sa bayan ng Peñaranda na nagresulta ng pagkamatay ng apat na mga kalalakihan habang sugatan ang isa pa nilang kasamahan sakay ng tatlong magkakasunod na mga tricycle sa bahagi ng Barangay Calyos sa bayan ng Peñaranda pasado alas otso ng gabi ng nakalipas na araw ng Lunes, habang sinasabing posibleng nasa dalawa hanggang tatlo katao ang nasa likod ng pananambang. Ayon sa report ng Chief of Police ng bayan ng Peñaranda na si Major Roderick Corpus, kinilala ang mga biktimang sina Melvin Gonzales, twenty-seven anyos, J R Joseph Baldisio Inava, trenta y otso, kasama ring dead on the spot ang magkapatid na sina J R Quezon Fajardo, trenta y siyete anyos, at ang kapatid nga nitong si Reynaldo Quezon E. Fajardo, trenta y otso. Habang sugatan ang isa pang kaanak ng mga biktima na si Jesse Baldisio Inava na nagresulta ng pagkabulag nito. Pawang residente ang mga biktima sa bayan ng General Tinio, partikular sa Barangay Pias at Rio Chico. Napag-alaman din na ang mga biktima ay nasa pag-uuling ang ikinabubuhay sa bayan ng General Tinio. Dagdag pa ng naturang Chief of Police, puro tama sa ulo at uh, katawan ang uh, tinamo ng mga biktima, habang nasa siyam na katao itong mga magkakasama ng mga biktima at ang ilang dito ay nakaligtas at nakatakas, habang ang isa sa mga nakaligtas ay hawak na ngayon ng P N P at sumailalim sa masusingang investigasyon upang makakuha pa ng impormasyon. Hanggang sa kasalukuyan, patuloy ang pagtugis sa mga suspek makaraang tumakas ang uh, sakay nga ang mga suspek ng sinasabing posible isa hanggang dalawang motorsiklo, habang nagpapatuloy ang masusing investigasyon kung sino ang nasa likod ng naturang krimen at kung ano ang motibo ng pananambang. Para sa M B C Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Batangas. Patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad ang isang lalaki na wanted sa kasong rape at pagnanakaw. Sa isang video message kinumpirma ni Police Lieutenant Colonel Danilo Oy Ortiz Junior, hepe ng Calapan City Police Station, na nasa lalawigan ng Batangas ngayon ang suspect na si Mark Jameson Aguilion. Sangkot umano ito sa kasong rape at robbery na nangyari noong September twenty-nine. Sa pinakahuling impormasyon na nakuha ng mga otoridad, huling nakita ang suspect sa lungsod ng Lipa kung saan pagala-gala ito malapit sa isang mall sa naturang lugar.
Pinag-iingat naman ang publiko at hiniling na i-report sa mga otoridad sakaling makita ang naturang suspek. Ayon kay Ortiz, patuloy ang ginagawa nilang follow-up operation laban sa nasabing suspek. Para sa kauna sa Pilipinas, D Z R H, ito si R H thirty-five Renz Belda. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, hindi na umabot ng buhay sa ospital na isang babae na dating manager sa isang lending corporation sa Tagum City matapos sa magtamo ng tama ng bala ng baril sa ulo. Sa report mula sa Tagum Police Station, kinilala ang biktima na si Brain Jupiter, nasa wastong taong gulang, residente ng Season Subdivision, Tagum City at nagtatrabaho bilang dating manager ng L Y R Lending Corporation. Ayon sa ilang nakawitness, nakatayo lamang ang biktima sa bahagi ng Dalisay Gante Road, Magugpo West nang marinig ang putok ng baril at nakita na lamang ang wala ng buhay na katawan ng biktima na nakataob at nakahandusay sa kalye. Sa nagpapatuloy na investigasyon ng kapulisan, nire-review na ang kuha ng mga C C T V cam sa lugar na inaasahang makakatulong na matunton ang mga salarin sa naturang krimen. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Dimakuta, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.